Basag talaga oh. Lang ya. Butas eh.
Sobrang hataw eh.
Napasobra sir ang hataw.
Sobrang hataw eh.
Ayan.
<laughs>
<laughs> Mga boss, ayan, magandang umaga sa inyo. Lunes ngayon. May customer tayo. Ayan, dumayo sa atin. Galing, boss.
Mindoro.
Nakailang balik ka na?
<laughs> Tatlo na.
Ano palang nangyari din eh?
Ano, lost compression, sumusuka ng langis.
Sa breather.
Sa breather.
Ang ibig ko sabihin, anong top speed nung nangyaring yon?
134, bumabagsak na.
Biglang bumagsak.
Biglang bumagsak.
Ayan. Ito mga boss, pag umusok sa breather, ang may posibilidad na problema niyan, hindi yan sa valve seal. Ayan. Dito yan sa block o di kaya sa piston ring. Ayan, kita nyo naman oh, nagbabasa oh. Ayan. Ito mga boss nangyari yung kay sir. Ayan. Basag ang piston niya. Ayan. Hindi ko masasabing kulang sa gas kasi sobrang itim naman. Ayan. Ilang taon na yan boss yung 66 mo?
Isang taon na mahigit.
Isang taon na mahigit. Ayan. Lagi bang binibira mo aray? Lagi naman.
Hataw yan lagi.
O, ayan. Hataw lagi mga boss. Bumigay lang siguro talaga. Hindi natin alam kung bakit nangyari. Dahil ito naman ay imposibleng magkulang sa gas dahil nakacarb din naman siya. Ayan, oh, nakacarb din siya. 28 mm. Ibig ko sabihin, sadyang inabot lang si sir. Budget meal. Lahat naman marami nagkakabit ng budget meal. Eh, siguro nangyari to gawa ng baka sa parts. Bumigay talaga. Ayan, kakabit natin ng tsaka gusto niyang palitan dahil ano nangyari boss? Sinibak ka nung
Sinibak ako ng utol ko eh. <laughs>
<laughs> Sinibak daw siya ng utol niya kaya papalitan natin. Ito mga boss, ang dahilanan nito mga boss, pwedeng magkulang sa gas kaso nga lang ay matagal din rin naman gamit niya. Ngayon lang bumigay, siguro napasubra. Ayan, mahirap magsabi kung kulang sa gas dahil matagal na nga rin naman gamit o bumigay lang ang parts. Pero posible nga naman sa mga ganitong sitwasyon na nababaak ang piston, ayan, nabubungi, oh, ayan mga boss, oh, basag, oh. Posibleng kulang sa gas. Ngayon, magkakabit na ng 68, lalabisan na natin ang gas. Ayan, oh, ito yung papalit natin na black 68. Yung budget meal lang ulit. Ang gas mo, boss, isang litro hanggang ano lang, isang kilometro lang din, okay lang. <laughs> Oh, tawa si boss. Dapat lalabisan talaga ng gas. Basta nag-break in pa, kailangan labis ang gas. Ayan. Ito nang nangyari sa piston ni sir, oh. Basag talaga, oh. Lang iya. Butas eh.
Sobrang hataw eh.
Napasobra sir ang hataw.
Sobrang hataw eh.
Ayan. <laughs> Aray mga boss, galing pa itong Ilocos. Shoutout sa iyo, idol. Aray, umpisa natin. Mamaya magla-live ako. At ito yung makina mo. Hindi pa nakutkot isang linggo na, ngayon pa lang umpisahan. Ayan, bahala ka na.